Levitico, Kabanatang dalawampu't pito. At sinalita ng Panginoon kay Moises na sinasabi, "Salitain mo sa mga anak ni Israel at sabihin mo sa kanila, pagka ang sino man ay tutupad ng panata ayon sa iyong inihalaga, ay magiging sa Panginoon ang mga tao. At ang iyong inihalaga tungkol sa lalaki na mula sa may dalawampung taong gulang hanggang sa may anim na po, ay limampung siklong pilak ang iyong ihalaga ayon sa siklo ng santuario. At kung tungkol sa babae, tatlumpung siklo ang ihalaga mo. At kung mula sa may limang taon hanggang sa may dalawampung taon, ay dalawampung siklo ang ihalaga mo sa lalaki at sa babae ay sampung siklo. At kung mula sa may isang buwan hanggang sa may limang taon, ay limang siklong pilak ang iyong ihalaga sa lalaki at sa babae ay tatlong siklong pilak ang iyong ihalaga. At kung sa may anim na pung taon na patanda kung lalaki, ay labing limang siklo ang iyong ihalaga at sa babae ay sampung siklo. Ngunit kung kapos ng ikababayad sa iyong inihalaga, ay paharapin mo siya sa harap ng saserdote at hahalagahan siya ng saserdote ayon sa ikakakaya ng may panata, ay siyang ihahalaga sa kanya ng saserdote. At kung hayop na ihahandog na alay sa Panginoon, lahat na ibibigay niyaon ng sinuman sa Panginoon ay magiging banal. Huwag niyang babaguhin o papalitan ang mabuti ng masama o ang masama ng mabuti. At kung sa anumang paraan ay palitan ang isang hayop ng iba, ay magiging kapwa banal yaon at ang kapalit niyaon. At kung yaoy anumang hayop na karumaldumal na sa hindi maihahandog na alay sa Panginoon, ay ilalagay nga niya ang hayop sa harap ng saserdote, at hahalagahan ng saserdote, maging mabuti o masama, ayon sa inihalaga ng saserdote ay magiging gayon. Datapwat kung tunay na kaniyang tutubusin, ay magdadagdag nga siya ng ikalawang bahagi niyaon na inihalaga mo. At pagka ang sinuman ay magtatalaga ng kanyang bahay upang maging banal sa Panginoon, ay hahalagahan nga ng saserdote. Kung mabuti o masama, ayon sa ihalaga ng saserdote ay magiging gayon. At kung tutubusin ng nagtatalaga ang kanyang bahay, ay magdadagdag nga ng ikalimang bahagi ng salapi na inihalaga mo roon, at magiging kanya. At kung ang sino man ay magtatalaga sa Panginoon ng bahagi ng bukid na kanyang pag-aari, ay ayon sa hasik doon ang iyong ihahalaga nga. Ang hasik na isang omer na sibada ay hahalaga ng limampung siklong pilak. Kung itatalaga niya ang kaniyang bukid mula sa taon ng jubileo, ay magiging ayon sa iyong inihalaga. Datapwat kung italaga niya ang kaniyang bukid pagkatapos ng jubileo, ay bibilangan sa kanya ng saserdote ng salapi ayon sa mga taong natitira hanggang sa taon ng jubileo, at bababaan ang iyong inihalaga. At kung tutubusin na nagtalaga ng bukid, ay magdadagdag ng ikalimang bahagi ng salaping iyong inihalaga roon at mapapasa kanya. At kung hindi niya tutubusin ang bukid, o kung ipinagbili niya ang bukid sa ibang tao, ay hindi na niya matutubos. Kundi ang bukid pagka naalis sa jubileo ay magiging banal sa Panginoon na parang bukid na itinalaga. Ang kapangyarihan doon ay mapapasa sa saserdote. At kung ang sino man ay magtalaga sa Panginoon ng bukid na binili, na hindi sa bukid na kanyang pag-aari, ay ibibilang nga sa kanya ng saserdote ang halaga ng iyong inihalaga hanggang sa taon ng jubileo. At babayaran niya ang iyong inihalaga ng araw ding iyon, na parang banal na bagay sa Panginoon. Sa taon ng jubileo ay mababalik ang bukid doon sa kaniyang binilhan, doon sa kinararapatan ng pag-aari ng lupa. At ang buo mong ihalaga ay magiging ayon sa siklo ng sangtuaryo. Dalawampung gera ang isang siklo. Ang panganay lamang sa mga hayop na iniukol ang pagkapanganay sa Panginoon ang hindi maitatalaga ninuman. Maging baka o tupa ay ukol sa Panginoon. At kung hayop na karumaldumal, ay kanyang tutubusin nga yaon sa iyong inihalaga at idadagdag pa niya ang ikalimang bahagi niyaon. O kung hindi tutubusin, ay ipagbibili ayon sa iyong inihalaga. Gayunmay walang bagay na itinalaga na itatalaga nino man sa Panginoon Sa lahat ng sariling kaniya, maging sa tao o sa hayop, o sa bukid na kanyang pag-aari, ay maipagbibili o matutubos. Bawat bagay na itinalaga ay kabanal-banalan sa Panginoon. Walang itinalaga na itatalaga ng mga tao ay matutubos, papataying walang pagsala. At lahat na ikasampung bahagi ng lupain, maging sa binhi ng lupain o sa bunga ng punong kahoy ay sa Panginoon, magiging banal sa Panginoon. At kung ang sino man ay tutubos ng alinmang bahagi ng kanyang ikasampung bahagi, ay dadagdag niya roon ang ikalimang bahagi niyaon. At lahat ng ikasampung bahagi sa bakahan o sa kawan, anumang madaan sa tungkod, ay magiging banal sa Panginoon ang ikasampung bahagi. Huwag niyang sisiyasatin kung mabuti o masama, ni huwag niyang papalitan, at kung sa anumang paraan ay palitan niya, ay kapwa magiging banal, hindi matutubos. Ito ang mga utos na iniutos ng Panginoon kay Moises sa bundok ng Sinai hinggil sa mga anak ni Israel.